Mars, bisita ka.
Mars! Sino?
Ayun.
Ay! Oh! Anong ginagawa mo dito?
Um, sinamahan ko si Tita Nida, may follow-up check-up siya kay Doc. Kaya naisip ko, dala ka ng pagkain. Pinadagdagan ko to for sharing.
Ay!
Naku, ayun na sinasabi ko. Alam mo talaga, ganyan ang lalaki. Pati yung mga kaibigan, nililigawan. You're the best, Atom. Ay, ah, Atom, sorry. Busy kasi kami, marami pa kaming ginagawa eh.
Oh, busy ba?
Ha, iwanan muna namin kayo. Akin na yan, baka makalimutan ko. <laughs> Alis mo. Ha? Thank you. Ingat ah.
Nice to meet you.
<laughs> Bye. Bye, Mark.
Salamat dun sa pagkain na, pero sana, sana hindi ka na nag-abala.
Hindi naman masyadong abala yun. Siya nga pala, um, may stargazing event bukas ng gabi. Uh, kung libre ka, baka, baka gusto mo sumama.
Hindi. Ah, uh, night shift ako.
Ah. Yung kaibigan ko kasi si Bong, may bagong telescope. Pero pwede naman tayong pumunta doon kahit sa ibang araw eh.
Hindi, sorry ah. Talagang busy ako paggabi.
Alam ko na. Um, baka bukas, lunchtime o kaya merienda, pwede kitang imbitahin. May bagong bukas na coffee shop.
Hindi, Atom, sorry. Malabo talaga yung schedule ko ah. Sorry talaga.
Kapag ayaw, maraming dahilan. Kapag gusto, maraming paraan.
Ah, di mo nagdadahilan ako? Ah, sige, gusto mo isa-isahin ko sa'yo yung schedule ko? Okay, pag M W F kasi night shift ako, pero eight A M pa lang, pumipila na ako sa G para pumunta na Divisoria kasi doon ko bibili yung mga paninda ko. Tapos pagkatapos nun, naliligo ako sa bahay, tapos babalik na ako dito sa ospital. Tapos kapag araw ng duty ko, uwi ako sa bahay para mag-aral naman para sa board exam ko. Tapos pag day off ko, doon ako naglalaba, naglilinis ng bahay. O, sa tingin mo, meron akong oras para samahan ka mag-stargazing o magkape?
Kaya ko naman mag-adjust para sa schedule mo. Baka pwedeng samahan kita dun sa...
Bakit? Bakit ba? <laughs> Anong plano mo? May gusto ka ba sa akin? Gusto mo ko ligawan? Kasi ngayon pa lang sasabihin ko na sa'yo, huwag mo na ituloy. Atong tatapatan kita, ha? Alam mo mabait ka, enjoy ako kasama ka, pero bilang kaibigan lang. Baka nga pati sa pagiging kaibigan, sumablay ako eh. Kaya kung gusto mo ng girlfriend, pasensya ka na. Hindi ako yun. Sorry, busy talaga ako ah. Salamat ulit sa pagkain.
Mutya, bayaran mo yung kuryente natin. Nandiyan sa side table ko yung pera. Huwag mo kakalimutan, ha? Baka maputulan na naman tayo ng kuryente. Tsaka, huwag ka na magsaing. Magsangag ka na lang. Nandiyan yung kaning lamig sa ref, ha? Sige, sige na. Okay.
Oh, tinanghali ka yata. Traffic ba? Ba, mag-aalas diyes na.
Bakit ka nandito?
Sabi mo, gusto mo lang ako maging kaibigan, di ba? Hindi nahihigit pa ron. O, di maging magkaibigan tayo. Hirap sa'yo, masyado kang advance mag-isip eh. Pero paano kung hindi naman pala kita type? Ha? Huwag ka kasi assuming. Ano? Ano pang tinatayo-tayo mo dyan? Halika na, friend!
Is it enough to love you from afar? From today I love the us before.